Yan po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po.
Kay Marios Vlog.
Kay Marios Vlog. Ayan po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel.
Ayun.
Maraming maraming salamat po. And sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Ayun mo mga kalingap, sa ngayon may pupuntahan tayo doon sa yun hong, kung natatandaan nyo yung kapitbahay ni Diwata na si Jubilin. So ngayon mga kalingap, pupuntahan na natin para matanong natin kung kumustahin lang naman ho natin kung ano yung pakiramdam nila o kung masaya sila dahil si Diwata ho ay magiging kapitbahay na nila. Kasi kilala ho niya pala yun nung sila Diwata ay mahirap pa. Pasensya na ho kayo mga kalingap kung hindi ko masabi o mabigkas kung anong pangalan ni Diwata kasi yun lang ho ang pagkakaalam kong pagkakakilala ko si Diwata. Kaya mga kalingap, tatanungin na lang natin si Jovelyn. Ay mga kalingap, samahan nyo ako.
Bahay niya yan?
Oo. Di ba dati mong kakuan ito si...
Kala ko sama na.
Ano, may merienda lang ba yan? May merienda lang, may tayo.
<laughs>
Anong pangalan mo, Ning?
May kape ba doon? Kape daw sa kape?
Jovelyn po.
Ang bahay mo dito sa kapitbahay mo siya si Diwata ngayon?
Doon po sa may
Kapitbahay mo ngayon.
medyo ano po, may distance. Doon po ako sa ano eh, tapat.
From a distance, ganyan.
<laughs>
The world.
Ano naman sa pakiramdam mo dahil mayroon ka ng makakatabi mo na si Kwan, Diwata?
Ay, syempre po, ano, masaya po para sa kanya kasi eh, may bahay na siya matutuluyan, okay na po.
Ha? Isa? Tawagan.
Kilala mo ba siya noon? Kilala mo siya noon?
Yes po.
Ah, kilala. Ano ba ang buhay niya ngayon noon? Anong buhay-buhay niya?
Ang pagkakaalam ko po kasi niyan is iniwanan po sila ng tatay nga daw po.
Oh.
So sila-sila na lang po daw. Sila na lang po mag-iri na ano. Yung nanay po talaga niya nagtaguyod sa kanila.
Ayun.
Hmm.
So, masaya ka naman para sa kanya.
Naman po. <laughs> Sino ba naman yung hindi magiging masaya kapag yung kapwa mo natulungan, di ba?
Dahil, ayun.
Po? <laughs> Ano, hindi? Zumba po.
Zumba ka lang.
Ay, nagsusumba ka na ngayon.
Yes po.
Akala ko nga sa kanya, 14 years lang.
Kaya pala ang ganda ng fit mo eh. Talagang yun ang hinahanap ng isang lalaki.
Eh, palasayaw lang po kaya.
Kasi mga ganyang katawan masarap sa amin. <laughs>
Mm.
Aray.
Ibang tipong mahirap pakawalan.
Ay, ganun po, iniiwan na ho.
Alam mo ba yung kan? Alam mo ba yung bahay nila dati noon?
Ay, doon po yun sa may parte doon.
Mm. Pero yung bahay nila doon, nakita mo na talaga, nakita mo talaga yung bahay niya doon.
Yes po.
Mm. Ano ang pangalan mo?
Jovelyn po.
Jovelyn. Eh, si Diwata, anong pangalan niya nga?
Diwata. Yung kapatid po niyan ang kilala ko eh.
Ay, itong,
Yung panganay po. Yun po kasi yung kagubay ko.
anong pangalan niyan?
Alin po?
Yung, kasi nakilala namin sa pangalang Diwata.
<laughs> Hindi po ang kilala ko dun eh. Si ano po, yung kapatid po niyan ang kilala ko.
Mm. So, parang malapit na yung ribbon cutting dito. Ay, di kung ano. Sa ngayon, nakikita mo rin siya, si Diwata, nakikita mo siya kung,
Minsan po. Kasi paalis-alis din naman po ako dito ay.
Ay, saan ka ba nagtatrabaho?
Ano po, nagtuturo po ako ate ng sayaw. Ngayon na lang po na ano.
Ah, nagtuturo ka ng sayaw? Oy, kaya pala ang ganda ng katawan mo. <laughs> Oo nga. Di, wag, dito ka lang. Para i-upload ko to sa
<laughs> Ay, hindi. Ay, pa YouTube yan.
YouTube. Oo, maganda naman ang kuha eh. Okay no.
<laughs>
Hindi, nagtatanong lang naman ako tungkol sa dito sa katabi mo si Diwata. Tatanong lang naman ako kung masaya ka naman dahil meron ka ng katabi na si Diwata. Tulad na nga nasabi mo na kakilala mo rin siya dati at nakakaawa rin yung buhay niya noon. So ngayon, maganda na ang buhay niya dahil na napabahayan na siya.
Natulungan.
Mm. Ilan ba sila magkakapatid?
So, pagkakaalam ko po yung ano is yung panganay, tapos si Rhea. Siya. Apat po.
Apat. Wala na siyang ama?
Wala na.
Ano lang, ina na lang.
Iniwan po yata sila eh. Na habang ano, maliit pa po sila.
Mm.
Ito. Kaya yung nanay na lang po talaga nagtataguyod sa kanila.
Mm. Ano naman yung hanap buhay nila dati?
Yung nanay po niya, nag-handicraft po yan.
Ah, nag-handicraft.
Mm.
Mm. Yun ang ikinabubuhay nila.
Yun po pinakakabubuhay sa kanila.
Ay, napaka-proud naman pala.
Eh, minsan naman po yung handicraft po, hindi naman po tuloy-tuloy yung supply.
Mm. At saka, di ba mahirap gawin din yun?
Yes po.
Buti kung makatapos ka ng isa sa isang araw.
Talaga.
Nakakatapos naman siya ng sa araw-araw, meron naman siya na ibibinta.
Siguro po kasi mabilis naman po siya gumalaw. Tiyaga lang po baga.
Ano ang pangalan ng nanay, yung nanay?
Imelda po.
Imelda, yung ina ni Diwata.
Opo.
Kasi ang pagkakilala na namin na kuwan, si Diwata na talaga yun.
Maganda eh.
Ha? Meron pa bang gaganda sa'yo dito?
Uy! <laughs> Wala pong ganito.
Jovelyn pangalan mo?
Yes po.
Ayun ang mga kalingap, si Jovelyn, oh. Kung makita mo, napaka-sexy. Ayan.
Sana all.
Ilan taon na yan?
23 na kuya.
Mga 23 po, pero di halata. <laughs> Mukhang 14.
Bagay sa'yo ito.
Ayan.
Binata oh.
Ay, Kuya Ken.
Ah, Jovelyn po.
Ayan.
Tinapay, palaman. <laughs>
<laughs>
Munay. Tayo na.
Pahinga.
Sige po.
100, pahiram mo.
Wala akong asundan dito.
Dali, 100 mo. Dali. Kakon ko.
Sige po, kuya.
Ay, Neng. Pasensya ka na muna dito, Ning, ha.
Panglod, panglod.
Jovelyn, pamasahe mo.
<clears throat> Salamat po.
Ah, sige. Okay. Ano masasabi mo?
Sige. Salamat po sa tulong niyo para sa kanila. Tapos sana po may marami pa po kayong matulungan. God bless po.
Okay. Thank you, Jovelyn.
Thank you po.
Jovelyn, makikita mo to sa kuwan ni Marios Vlog. Ano?
Ah, opo. Marios Vlog po.
I-subscribe mo na lang Marios Vlog, oo. I-upload ko to baka bukas. Mamaya.
Sige.
Okay, thank you.
Sige po.
At bye-bye. Ayan ang mga kalingap na nakausap na ho natin si Jovelyn, ang kapitbahay ni Diwata. At yun nga ho, narinig naman ninyo kung ano yung sinabi ni Jovelyn. At sa lahat na nakapanood ng aking video, marami pong salamat. At huwag ho sana ninyo, huwag niyong kalimutang suportahan Kalingap Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At ang iyong pong lingkod, Marios Vlog, sana po palagi nating suportahan ang ating mga video para marami pa ho tayong matulungan na mga mahihirap na mga kababayan natin. At wag naman ho ninyong i-skip ang ads. Isa pa rin ho sa makakatulong sa at makakadagdag para sa ating revenue. Ayan po mga kalingap, marami pong salamat. Bye-bye. Abangan nyo yung susunod ko pang mga upload.